Dalawa ang nasawi at siyam ang nasugatan matapos na gumuho ang isang palapag ng ginagawang gusali sa Bonifacio City sa Taguig. Ito ang balita ni Joyce Balancio.
Pasado alas 8 ng umaga kanina na nangyari ang pagguho ng upper ground floor ng itinatayong The Suites Building sa 28th Street, corner 5th Avenue sa Bonifacio City, Taguig na ikinasawi ng dalawa at ikinasugat naman ng siyam. Binubuhusan umano ng semento ang upper ground floor nang bumigay ang scaffolding na sumusuporta dito. Ang dalawang construction worker na nasawi ay nahulog mula sa upper ground floor habang siyam naman ang nasugatan matapos na mabagsakan ng debris sa lower ground floor.
Yung isa po natin na niretrieve ay nadaganan siya ng mga bakal. Then syempre yung semento ay tawag nito, yun po yung parang bumaon sa katawan niya. And then yung isa naman ay na po talaga na nadaganan ng nung tawag nito, ginagamit po nila na paloma pa yan, paloma ang tawag nila doon.
Ayon sa isa sa mga pouring guard na nasa lugar, tutulong na sana sila sa kanilang mga kasamahan ngunit agad silang pinaalis sa lugar ng mga rescuer.
Anong time nga gumuho, kanya-kanya kami takbo, hindi namin sila nakita. Pero nakita namin yung iba, hingi ng saklolo, ilang pinaano agad kami ng mga safety officer. Pinalayo kami.
Tumagal ng halos 5 oras ang retrieval operation ng mga rumisponding pulis ng Taguig.
Medyo nahirapan po tayo kasi alam naman natin yan na bakal po yan eh. So bakal po yun. So dahan-dahan din tayo sa pag-angat ng mga bakal na yan. Baka mamaya sa pag-angat natin ay yung kabilang side naman ang bibigay.
Ang mga nasaktan na construction workers agad naman dinala ng ambulansya sa St. Luke's Medical Center. Ayon sa isang construction worker ng gusali, bagamat ibayo ang ginagawa nilang pag-iingat, ay batid nila ang panganib sa kanilang trabaho.
Madalas yan, hindi maiwasan sa building yan. Kasi araw-araw may na-aksidente.
Sinabi ng Fort Bonifacio Development Corporation kasama ang dalawang kumpanya na gumagawa ng gusali na tutulungan nila ang mga nasawi at nasugatang construction workers. Joyce Balancio, UNTV News, Worldwide.